Ayan na. So magpapakain nga pala tayo ngayon mga boss ng ating alagang hito saka yung tilapia. Pero bago tayo magpakain mga boss, papandawin muna natin yung kinanan nating ano, uh, screen doon sa may ilog. Para kapag may huling maliliit, diretso na natin ilalagay sa fish pond. So malapit lang yun dito mga boss sa uh, fish pond na natin. Kaya yun yung una muna natin pupuntahan. Medyo maaga pa naman. So sana makadami tayong huli dun sa <laughs> screen natin sa ilog. Sana hindi tayo naunahan. Kasi marami dito magnanakaw mga boss. Na tayo ng ilog mga boss. Pag mahina ang huli dito, ililipat natin doon sa may danaw. Pero pag maganda ang huli, iiwan natin. Ayan. Sasabuyan lang natin ng pagkain para magsilapitan ulit sila. Ayan, malapit na tayo mga boss. Medyo masukal lang tong daanan natin. Ayan, nandito na tayo. Saan makadami? Ayan, dito na tayo mga boss. Ay, ang ganda sana dito kung madaming isda. Kaso bugbog na tong ilog na to mga boss. Gawa ng ang dami ng kuryente. Kaya ganito na lang ginagawa natin. Lagay tayo ng screen. Ayan. Sana madaming huli. Ayan na. Ang kakaunti. Tatatlo mga bossing. Mahina dito. Mahina. Mahina mga boss. Ayun.
So nandito na tayo ngayon mga boss sa, ano, sa fish pond. So papakain na tayo ng hito. Ayan. Ito yung pinapakain natin ay papakain muna tayo ng tilapia mga boss. Ayan. Ito yung pakain ng tilapia. Ayan. Ito yung floating feeds mga boss. Ayan. Kain mga boss ng ating hito. Ano to? Bituka ng isda. Ayan. Pinipreser ko para buo-buo sila. Para hindi magkalat sa ano, sa fish pond mga boss. So papakainin natin yung hito. Ito yung mga nakasurvive nung bagyo. Kasi nung bagyo, umapaw dito mga boss. Pati doon. Kaya na-wash out yung alaga naming hito. So may natira pa naman. Ito na yung pinapalaki namin. Pero malalaki na to. Mga mahigit isang kilo na mga boss. Mga nakatago lang. Ayan, papakainin na natin. Ayan na. Ito yung huli natin din mga boss. Maalanganin. Pakawalan na lang natin. Ayan, pakawalan na lang natin. Hanggang kayo lumaki. Ayan.